Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ngayong padagdag na ng padagdag ang testigong magdidiin sa bilyonaryong negosyanteng gambling lord na si Charlie Atong Ang dahil sa pagdiin sa kanya ng dalawa pang mga kapatid ng dati niyang pinagkakatiwalaang tauhan na si Julie Patidongan ay kinakailangan na ng mga abogado nitong dumepensa para hindi tuluyang madurog ang imahe ng kanyang kliyente na si Atong Ang. Ayon sa abogado nitong si Attorney Gabriel Villarreal, si Julie Patidongan ang siyang totoong may pakana ng lahat sa mga nangyari sa mga nawawalang choping talpakero. Si Patidongan talaga umano ang siyang utak ng lahat dahil sa nagdesisyon at gumalaw ito nang hindi nalalaman ng kanyang amo na si Atong Ang, dahil raw sa malaki ang tiwala ni Atong dito kung kaya't halos hawak na niya ang pamamalakad ng ilang negosyo ng bilyonaryo kasama na ang mga lugar kung saan doon ginaganap ang paligsahan ng mga manok pangratratan.
Dondon, being the perceived alter ego of Mister Ang, controlled and monopolized the, the, the businesses that were, uh, were, uh, available and were lucrative below what we call the ownership level of the whole operation. So you had, you had to operate farms, you had to operate cockpits in Laguna, Manila, Batangas. Uh, all of this, uh, were under the control of Dondon. When, when Mister Ang visits the farms, for example, in Lipa, one of his favorites, he, uh, he would see, he would, he would be approached by people because they have problems. Dondon would say, "Boss, ako nang bahala dyan." Dondon was able now to develop his own B-level uh, cock and, and chickens. Uh, it is in that level that he would make the money. Be-, Why? Because he'd compete. His cocks would compete with, with, the, with, with whoever.
Okay.
And if he, if he doesn't get his way at that level, he will intimidate the other, the other entries and say, you know, we will not admit you here next time if you don't come along with my, with my operation.
Dito ho ba pumapasok yung mga missing sabungeros?
I think so. He is trying to make a story which will, which will help him esca-, Exculpate himself, extract himself from liability for, for the small operations, syndicate operations that he was doing without the knowledge of his superiors.
Binisto pa ng abogado ni Atong Ang na ang magkakapatid raw na Patidongan ay mga sindikato.
Base sa investigasyon ng C I D G noon, base sa mga testimonya ng mga testigo na nagtuturo o may, ka- may kaalaman sa pagkakasangkot ng dalawang kapatid ni, ni Julie Patidongan sa operasyon ni Julie Patidongan mismo. Eh ngayon ho, lumalabas sa salita ni Secretary Remulla, lumalabas na ho ngayon na yung dalawa ay umuwi daw dito para ituro si Atong Ang. Paano, pa, paano naman po nangyari yun? Eh yung, yung investigasyon ni General Macapaz, ipinahuli ang dalawang yan dahil nga may mga testigo na nagpresenta sa C I D G na yung dalawang yan ay may kasangkot doon sa pagkawala ng mga sabongero sa utos ni Julie Patidongan.
So ang sinasabi niyo po, attorney, para po I follow, ano, um, meron pong magkasa- magkakasama po. Yun ang inyong sinasabi, yung magkapatid at si uh, Julie Dondon Patidongan. Sila po ang may, sinabi niyo po ba sindikato?
Oo, uh, wala naman ako ibang salitang magagamit kung o mag, madidescribe sa kanila.
Okay.
Sila po ay magkakapatid at magkakasama sa krimen.
Umalma naman si Julie Patidongan sa mga banat sa kanya ng kampo ng dati niyang amo na si Atong Ang.
Ang hirap yata maging mastermind yung tuta. Sino ba ang nag-uutos sa akin? Alangan na ang mag-uutos sa akin yung ibang tao. 'Di ba? Common sense na lang. 'Di ba? Ikaw may-ari ng sabungan, ikaw ang ah, may-ari ng online na uh, sabong. Una, sinabi niya, kung hindi natin gagawin ito, babagsak yung negosyo natin. Para naman kay ah, Attorney Villarreal, ngayon yung sabihin mo na ako ang mastermind, panoorin mo sa Senate hearing noong nandun kami ni Mister Atong Ang kung paano niya ako pinagmal- pinaglaban at kung paano niya nilinis yung pangalan ko. Diyan pa lang, napakalaking sinungaling ng ah, kliyente mo. Kaya sabi ko, Attorney Villarreal, galingan mo ang pagpaliwanag mo sa taong bayan na paniwalaan ka at para lumaki ang ah, talent fee mo, Attorney Villarreal.
Mapahanggang ngayon ay wala pa rin kasong naisasampa laban kay Atong Ang, pero marami ang nag-aalala na baka raw sumibat na ito sa ibang bansa at hindi na mahagila pa para mapanagot kung sakaling siya nga talaga ang tunay na may kasalanan. Pero nilinaw ito ng mismong si Atong Ang nang ito'y magpa-interview sa telepono at nanindigang hindi siya lumabas ng bansa. Bagkus, siya'y nasa bahay lang daw nila sa Pasig.
Wala, dito lang ako sa bahay. Hindi naman ako naglalalabas eh. Pag ano, nanonood lang ako ng T V, gano'n. Hindi naman ako palalabas sa tao. Siyempre, dito lang ako sa Pasig. Ay naku, hindi ko alam. Hindi ako nanonood ng news. Totoo lang. Ayaw, ayoko manood dyan. Sasakit lang ulo ko dyan. Antayin ko na lang yung sinasabi sa akin ng mga abogado ko.
Sa tindi ng kalibre ng mga abogado ni Atong Ang ay konting pagkakamali lang sa pag-file ng kaso ng mga nag-aakusa sa kanya ay posibleng pumalpak ito at maging paborito kay Atong Ang para i-dismiss ang kaso sakaling bara-bara at mamadaliin ito. Kaya paniguradong matagal pa ang aabutin ng kasong ito. Iba talaga kapag may pera dahil makakayang mapalawig ang proseso sa kaso, lalo na kapag magagaling ang iyong mga abogado. Pero ang tanong ay nananatiling ganito, makakaya kaya nilang madiin sa kaso ang bilyonaryong si Atong Ang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.